Agang-aga, pawisan agad tayo. Good morning sa inyo mga pigmates. So ngayon, dahil taginit ngayon, mag-expand tayo ng babuyan natin. Dito sa dulo, papalagay natin. Naglinis tayo dito ng paglalagyan ng mga buhangin kasi madamo. Tapos ito, napagpa-deliver na tayo dito ng isang kubiko. Yan. Ito, napagpa-deliver na tayo isang kubiko. Bali, ang order natin na ganito pang finishing, dalawang kubiko. So balas ano to or buhangin po to ng ilog. So pino. Tapos meron na rin tayo ditong hollow block. Dito naman yung pang flooring natin. Yan, mag ano na ulit tayo. Expand, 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 expand. So ganun lang, dire-diretso lang po tayo. Pag nagkakapera tayo, expand lang tayo. So kahit medyo maluho tayo, nasasabayan naman natin ang kahit papaano pag-expand ng ating baboyan. So ayan. Masukal. Pero dito po tayo dumadaan, o dito dadaan yung gagawa ng ating kulungan kasi yan po yung kulungan natin. Yan. So yan. Ang ipapagawa ko ngayong anong to ngayon ay itong flooring natin, pero hindi pala muna to. So yung ngayon lang ang papagawa natin. Pinipilit kong mapatapos tong isang butas natin. Yan. Ito, preparasyon natin yan sa susunod na pag-aalaga natin ng mga patining. Ito, papatapos natin to ngayon. Ang kulang na lang naman dito, bubong, flooring, saka finishing. So yun na lang. Tapos pag nagkapera ulit tayo, dito naman tayo mag-expand. Yan. Hanggang doon, hanggang maabot natin yung sagad ng nabili nating lupa. So yun. So good morning sa inyo mga kapigmate. So sa nagsasabi sa atin na mali yung paraan natin sa pag-aalaga ng baboy, tanong po ba, nakakapag-expand kayo? So ako po nakakapag-expand kahit papaano. Ito mga bagong paligo, ito mga alaga natin, kasi bago tayo maglinis doon, yung pagtatambakan ng mga buhangin natin, doon natin nilagay, di ba? Bago ko asikasuhin yon, so pinaliguan na muna natin yung mga alaga natin. Yan. Tapos dito yung mga inahin natin, napaliguan na rin natin. Paliguan natin ang mga to. Lahat yan, linis na. So bago po tayo gumawa ng iba, so siyempre ang unahin muna natin, mga alaga natin baboy. So priority po natin dito yung mga baboy muna bago kung ano-anong ginagawa ko. So umaga lang naman yan. Tapos ngayon, anong oras na ba? Papakainin ko naman to, lechonin. Yan, papakainin ko naman to.
Ayan, papakainin lang po natin yan. Order na ako ng materyales para mapadeliver na dito sa amin. Pero hindi ano yung nakuha kong gagawa nito mga kapigmate ay tiyo ng asawa ko. So ang schedule niya pa ng paggagawa ay Tuesday pa daw kasi may mga isa inaasikaso daw siya. So habang hindi pa siya makapunta dito, ang asikasuhin ko muna ay yung mga materyales ng ating papagawa. Kailangan ma-order na natin lahat para pag dumating yung panday natin or karpintero na gagawa nito ay dire-diretso na yung trabaho. So maganda magpagawa pag ganitong panahon dito mga kapigmate kasi yung materyales na ipapasok ng nagdi-deliver kasi pag hindi po tag-init or tag-ulan ng nagpagawa ko dito ng tag-ulan, sobrang hirap po magpagawa kasi yung daan, hirap makapasok yung sasakyan, yung magdi-deliver. Kaya ang ginagawa ko, karosa po o yung pinapahila na lang sa kalabaw para madala lang dito yung materyales. So pinakamahirap sa lahat, buhangin. Kasi napakabigat noon, tapos kung isasako-sako tapos papahila sa kalabaw, nako, isang kubiko po inaabot na maghapon bago matapos. Kasi hindi naman pwedeng dire-diretso pahakutin ng kalabaw. So yun lang mga pigmate, update lang natin yun dito sa ating babuyan. So good morning sa inyo, good morning.